Ayan, good afternoon po mga kababayan at dito tayong muli sa Manila Bay at may titingnan tayong warship dito, no, mula sa ibang bansa, mga bansang sumusuporta po sa atin, ano, sa ating bansa Pilipinas. Ayan, tingnan po natin yung bagong barko, no, o warship ng India na naririto po ngayon. Nakikita natin ngayon na may nakalagay na A57. I think tatlo, no? Meron pa sa kabila. Dalawang warship sa kabila. Ito, kita-kita natin yung helicopter. Oh. Dalawang warship sa kabila, tapos isa rito. And lapit tayo. So, sunod-sunod yung mga warship na dumarating dito sa ating bansa. Ayan, i-close up ko lang. Ayan, close up natin yung kanilang flag. Ayan, paliwanagin natin konti. Ayan, from India. Ito yung helicopter niya. So isa yung India, no, na tumutulong po sa atin, sumusuporta. Tulad ng USA, Japan, Australia, at iba't iba pang bansa na tumutulong po, sumusuporta sa atin. Nagkakaroon ng mga joint exercises sa West Philippine Sea. Ayun pa isa. Ayan. Tapos yung isang barko. Ayun. Ayan. So, ito po, dumating po ito kahapon at sabi nga po ay para sa goodwill visit. Hindi kaya ito ay kasama na rin, ano, napupunta doon sa West Philippine Sea. Ngayon pa naman po talagang kita rin po natin kung papaano minamaliit ang ating bansa, no? Maliit na bansa na nga tayo ay lalo pa tayong inaapi nito nga bansang China. At yung ating mga territory ay talagang unti-unti na pong sinasakop ng bansang China. At sana po magawa ng paraan at huwag nang maangkin pa yung ating mga isla doon. At nakaraan nga ay may mga balita na nagpaplano nga tambakan yung ano, kung di ako nagkakamali, ano, Panatag Shoal ba yun, Scarborough Shoal, ay parang plano ng China na tambakan na ng buhangin para Unti-unti nang maangkin na, no, itong ating pag-aari, ating teritoryo. Yan, punta tayo dun sa may bandang taas para mas makita natin ng magandang view itong mga warship na naririto ngayon. Dito rin po natin nakikita, no, yung iba't ibang warship na dumarating. Katulad noon yung USA, napaka laki ng barko na yun na pumwesto po dito. Nakuhanan natin yan before. Okay, samahan niyo po ako, punta tayo dun sa kabilang side.
Hindi lamang isa, kundi tatlong mga warship mula sa India ang dumao ngayon dito sa Manila Port Area. Ang guided missile destroyer na INS Delhi at sa likod nito ang corvette na INS Kiltan ay dalawa sa tatlong barko ng Indian Navy na nakadaong ngayon sa Manila Port Area. Ang India ay kabilang sa mga kaalyado ng Pilipinas na tumutulong sa pagpapalakas ng militar ng bansa. Dumaong ang tatlong barko ng Indian Navy sa isang regional deployment sa daungan ng Maynila noong linggo para sa 4 na araw na goodwill visit. Ang mga barko ay guided missile destroyer INS Delhi, fleet tanker INS Shakti at ASW corvette INS Kiltan ay kabilang sa Eastern Fleet ng Indian Navy na huminto din sa ibang mga bansa sa Southeast Asia bilang bahagi ng kasalukuyang deployment. Ang mga tropa ng India ay bumibisita sa mga dayuhang bansa upang ibahagi ang kanilang karanasan at kasanayan sa host nation navies. Ang Pilipinas at India ay dalawang bansa na nagbabahagi ng magkatulad na interes lalo na sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa rehiyon ng Indo-Pacific. Sa mga susunod na mga araw, ang hukbong pandagat ng India at Pilipinas ay magsasagawa ng mga subject matter expert exchange sessions, sports events, cultural events at community outreach programs na naglalayong pasiglahin ang kasalukuyang pagtutulungan at pagkakaunawaan sa pagitan ng dalawang hukbong dagat at ng dalawang bansa. Ang mga barko ng Navy mula sa parehong mga bansa ay makikilahok din sa isang pagsasanay sa pakikipagtulungan sa dagat. Ang Indian Navy at Philippine Navy ay nagbabahagi ng matibay na pagkakaibigan at pareho silang nagsisikap na lumalahok sa Maritime Partnership Exercises. Dumating ang pagbisita sa gitna ng lumalagong ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at India. Inulit ng gobyerno ng India ang suporta nito sa Pilipinas para sa paggigiit ng kanilang mga karapatan sa teritoryo sa West Philippine Sea sa pagbisita ng Indian Minister of External Affairs na si Subrahmanyam Jaishankar sa Maynila noong Marso. Sumang-ayon ang dalawang bansa na ituloy ang mas malalim na ugnayang depensa at militar sa pamamagitan ng pagpupulong ng mga multi-level na mekanismo ng dialogo.
Pagsasagawa ng mga praktikal na aktibidad ng kooperatiba na nakatuon sa pagpapaunlad ng kakayahan at dagdagan ang pagpapalitan ng edukasyon at pagsasanay sa panahon ng pagpupulong nina Jaishankar at Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Sumang-ayon din ang magkabilang panig na isulong ang pakikipagtulungan sa mga industriya ng depensa, pahusayin ang kooperasyon sa kadaliang mapakilos at logistik, gayon din ang paggalugad ng mga pamumuhunan sa mga umuusbong na teknolohiya, kooperasyon sa kamalayan ng space domain at potensyal na partnership sa magkasanib na pananaliksik at pag-unlad. Ang mga ulat ng Indian media ay nagsasabi noong nakaraang buwan na ang India ay nagpo-post ng isang defense attaché sa Maynila sa unang pagkakataon bilang bahagi ng mga pagsisikap nitong bumuo ng mga estratehikong ugnayan sa mga pangunahing rehiyon.
Eto na oh. Dito naman tayo sa kabilang side. Mga Indian naval ship. Naririto ngayon ha. Apa.
Oh, ito pala yan, no? Tatlong warship ito, no? Yan. Isa yung naririto, tapos dalawa yung nasa kabila.
Doon tayo kanina.